Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa mga Aries for the month of March twenty twenty-four. Ang unahin natin ay ang general forecast, susundan ng career or money, and then relationships or love life advice card. So, welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. Okay, so general forecast muna tayo, Aries. General forecast muna tayo. Alright. Okay. Aries, ang nararamdaman ko para sa inyo, no? Siguro going to the month of March is siguro nababagalan kayo sa mga sa mga nangyayari sa buhay ninyo. Siguro meron kayong hinihintay. Siguro you are being very impatient. Uh, dahil siguro may mga gusto kayong mangyari in the past, pero parang lahat talaga parang, parang hindi pa nangyayari or hindi pa dumarating yung mga gusto ninyong mangyari. But I see sa inyo sa month of March is may mga options na dumarating, may mga, sabihin na natin na merong mga, alam mo yung parang pag nasa expressway ka, may madaming exit. So, may mga chance for you na piliin yung mga ibang option, may, may chance para sa iyo na uh, makahanap ng ibang paraan para sa mga gusto ninyong mga mangyari. Or pwede din naman na parang may mga may mga magbibigay sa inyo ng chance, no? So, nasa sa inyo, nasa inyo kung paano or kung alin ang pipiliin ninyong exit or choices. Kasi may mga dumarating talaga sa inyo. Yun yung nakikita ko sa inyo na may, may mga taong pwedeng dumating, may mga, may mga pwedeng tumawag na parang, oh, ito yung pwede natin gawin. Or sometimes hindi mo napapansin na may, may ganun na palang dumarating kasi hindi mo napapansin dahil number one, pwedeng, pwedeng inis ka sa tao or wala ka sa mood or inaantok ka, tinatamad ka, ganyan. So be very, uh, minsan naman baka naman talagang hindi mo na <laughs> pinapansin. So be very observant kung ano yung mga, kung alin yung dumarating sa'yo and sino yung nakakausap mo, ano yung nakikita mo. Minsan, minsan it can be just an advertisement na nakita mo or pwede din na may nag-uusap lang and then yun na pala yung, yung hinahanap mong chance. Okay? Ang advice sa inyo is judgment card. Maghanap or or tanggapin kung ano yung binibigay sa inyo ng ng opportunity ng universe, kung ano yung meron para sa inyo. Kasi kung ano yung nangyayari sa inyo ngayon, or whatever is parang binibigay sa inyo ng universe, yun yung yun yung para sa iyo. Okay? And para sa March twenty, para sa buwan na to, alam mo, Aries, there are many things na pwede mong simulan ulit. There are many things na pwede mong i-restart sa buhay mo. Okay? So, punta tayo sa next, career or money. Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para blessings lang ang umiikot sa community natin. Okay, career or money? Career or money. Aries, pagdating sa career mo or sa pera mo, <clears throat> pagdating sa career or pera mo, may mga, may part sa inyo na parang hindi kayo masaya, or there are parts, parts na parang hindi kayo satisfa-, uh, satisfied. Hindi kayo satisfied sa mga nangyayari. Bakit ba? Ano bang, ano bang nangyayari? Kasi marami sa inyo siguro are feeling uninspired, or parang merong feeling sa parang yung break na hinahanap ninyo ay wala. Or somehow parang meron lang talaga kayong gustong mangyari pa sa career ninyo pero hindi pa nangyayari. So somehow there's, there is something na hindi mo pa, hindi ka satisfied. Okay? So what I see sa inyo, somehow sa mga, sa karamihan, no, hindi ko sinasabing sa lahat because this will not resonate to everyone. Pero ang nakikita kong tema sa karamihan ay may mga, sa sobrang focus niyo sa wala, medyo hindi na ninyo napapansin na may mga opportunities na nagbibigay sa inyo na hindi nyo na pinapansin. Uh, what I mean here is parang, parang masyado kayong uh, nakafocus sa nega, sa neg, sa nega, or masyado kayong nakafocus sa hindi ninyo makuha, na minsan naiinis na kayo sa mga nangyayari sa inyo, na lahat kinaiinisan ninyo na, and hindi nyo napapansin na may, may opportunity na sa harap ninyo. Okay? So, very similar siya dun sa general reading. So, ang advice sa inyo kasi is to be more loving. Uh, hindi mo kailangan daw maging Hindi mo daw kailangan tignan ang lahat in a negative light. Hindi ko naman sasabing napaka-nega mo, pero kasi pagdating kasi sa career mo or money, may mga tendency na parang, ah, sige na, di bale na, bahala na, ganyan. So parang lahat nakikita mo in, pwede mong makita in that way. So have more love in yourself and speak more and think more in a loving perspective. Okay, yun yung pinaka, ano doon, yun yung pinaka cheat dyan. And kasi kung hindi mo na yun gagawin, yung month of March mo, it's very possible na parang lugmok lang yung feeling mo. So, kahit ano pa man, ang in, ang advice ko, ang advice sa inyo is sa lahat ng mga Aries dyan is to be in the loving intention. Regardless kung masaya ka naman sa work mo or what, but be in a loving intention and speak more and think more na may, na may mabuting intention. And magbabago lahat para sa'yo. Yun yung nakikita ko sa inyo. Yung advice card na yun is para sa lahat ng Aries. Relationships or love life na tayo. Relationships, love life. So, ang relationships and love life, hindi lang to dap para sa mga jowa or mag-asawa. It is for everybody na may relationship sa mga tao. Pwedeng sa coworkers, kaibigan. Okay? Okay, pagdating naman sa relationships and love life, Aries, ano pang nangyayari sa inyo? Ah, uh, there is this feeling kasi na parang uh, kulang yung love sa sarili and kulang yung love na nafe-feel. Or there is a need for you to feel more love. Okay? Hindi ko naman sasabing, <laughs> baka may magsabi naman na hindi na naman swak yan. But there's this feeling na parang you really need to feel more love and satisfaction in your life. Because right now, medyo may kulang doon sa mga emotions na yon, sa mga positive energies na yon. Although I see naman, Aries, that in the past you were, you were trying to change something in your environment, in your habits, in your ways. May mga bagay ka na ni-release, which is very good. Pero konti-konti pa, you need to be more uh, loving and be more accepting of love. Next is, I see in you na there's a chance for you when it comes to relationships, mawawala na maubos ang temper mo or na mag, maiinis ka, magagalit ka, ganyan. There's that tendency. So, Ang advice sa inyo is to keep working on improving your relationship when it comes to your, the people around you. Uh, hindi lang to about sa family or friends, but this is also about to every, about everyone. Ka-work mo, contacts mo, keep working on them. Because kahit na medyo nafe-feel ko sa inyo na kulang yung, yung satisfaction or loving energies ninyo, but if you keep, you, you keep, you work on those relationships, nakikita ko sa inyo yung pagiging, magiging master mo yung sarili mo when it comes to those things na hindi mo controlled. Nag-, nagiging magaling ka sa pag-control ng, ng emotion or kahit na somehow, sabihin natin hindi ka ganun, wala ka sa mood, pero nakokontrol mo yung sarili mo. Okay? Yun yung nakikita ko sa inyo. Kasi yun lang yung way. Kailangan maalagaan mo yung sarili mo, maalagaan mo yung, yung, yung mga relationships mo dahil importante yun eh. When it comes to you, to you, to everybody actually. But y-, yun yung something na kailangan mo for this month. Okay? You have to work on it. You have to work on it. You have to alagaan mo mga musta ka, call them, smile more. You really have to work hard on it. Pagka wala ka sa mood, tatandaan mo yan, Aries. Okay? So, punta na tayo sa advice cards. Meron po tayong twenty twenty-four forecast for your sign. Kung hindi nyo po yun napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po ang gabay ninyo sa buong taon. Ayan, so this is the first advice card. Okay. Second advice card. Third advice card. Ang first advice card ninyo is companionship. When you finally bless and embrace your aloneness, you're ready for the ones who are meant to be with you. May I welcome this solitude, knowing it will all open the way for all healthy relationships. So, sama kung nafe-feel mo mag-isa ka or parang feeling mo wala kang masyadong friends or something, alam mo, it's fine. It's fine. Kasi, minsan, baka kailangan mo yun. And wag mo masyadong, wag mo nang sisihin ang sarili mo, wag mong, wag mong sisihin ang universe or whoever it is. Embrace mo lang and parang, alam mo yun, parang wala namang masama eh. Maybe kailangan mo din mag-isip-isip, okay?
Next is, is fire, transmutation and purification. There is really a need for you to cleanse, Aries. There's a need for you to cleanse. Um, there, pwede mong, ang pwede mong gawin is to, if you have black tourmaline, pwede mong hawakan yun, mag-meditate ka on it, and to change all your negative traits to positive. Also, you can do it in a way na very conscious, na lahat ng negative na nakikita mong nangyayari or ginagawa mo, ay palitan mo ng positive. Alright? Kung hindi, uh, do cleansing stuff. Uh, salt water, or, or be more prayerful, or be more, be more in this, um, or lemon, lemon juice, ganyan. So, yeah. You really need to cleanse. There's, there's a, re, a, a need for you to be, to change things, Aries. So, sever p- vows of poverty. Dear one, there's no need to suffer or sacrifice. Hold the intention of undoing any vows of poverty or self-denial that you may have, consciously or unconsciously in any lifetime. As you do so, all effects of these vows will be undone for everyone involved in all directions of time. So, kailangan mo nga tanggalin yung feeling na parang mahirap ako, kawawa ako, or parang minsan tinatanggi mo sa sarili mo may, na may mga kailangan kang baguhin sa sarili mo. Kailangan mong tanggalin lahat ng yon. Kailangan mong i-release lahat ng negativity because kailangan mo daw yun. Okay? Yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para everyone, every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.